Okay guys, good morning. So ang topic ngayon uh, about sa pagpurga sa inahin. So pwede ba daw paliguan kahit bagong purga? Uh, ilang sachet sa inahin? Uh, ilang grams yung dapat ibigay na pamurga? Uh, pwede ba paliguan ang inahin kapag bagong purga? So sasagutin ko yan guys. Ah... Uh, Marami na akong video ginawa about dito. Pero lahat ho ng comment nyo, binabasa ko po yan lahat. So minsan hindi ko uh, nasasagot, nare-replyan dahil limitado lang pag limitado lang po ang pagre-reply. Saka yung iba, nasasagot ko na, may ginawan ko na ng video. Kaya pinipili ko yung mga uh, comment na need, need na replyan. Kasi limitado nga lang po. Tsaka kadalasan yung tanong, may video na akong ginagawa. So ito, kahit ito marami na akong video ginawa. Ulitin ko para sa aking mga kapwa backyard hog raisers para masagot ko yung maraming katanungan. So isang video lang sasagutin natin. Ito guys, sample. Itong inahin ko. Ito ay uh, magiging one hundred days to ngayong January eleven. So una tayo, kung kailan dapat safe magpurga sa inahin. So ayon sa research natin sa mga expert galing mismo, one hundred days to one hundred five days safe pa po magpurga. So isang beses lang, pili lang kayo dyan. Kung ba nakalimutan nyo sa one hundred days, pwede dito sa one hundred two days magbigay kayo or hanggang one hundred five days. So isang beses. So sa pagka panganak na, tapos na manganak, uh, pagkawalay mismo. So magpurga ulit tayo. So mura lang naman yung pamurga guys. Hindi masyadong malaki sa bulsa expenses yan. Yan po kasi ang kailangan ng ating alaga para yung nutrients na nakukuha nila sa pagkain, eh wala pong kaagaw. So magiging healthy po ang ating inahin. So pagkatapos magwalay po, pwede na ho kayo magpurga kaagad basta pagkawalay. So ang importante sa pagpurga guys, uh, halimbawa sachet yung gamit ninyo, konti lang muna yung pakain. Halimbawa magpakain kayo ng isang kilo kada pakain. So half kilo lang muna, then ihalo lang ito. Yan. So ihalo lang ito. So sa latigo, kapag two hundred kilos mahigit, one hundred fifty kilos mahigit, dalawang sachet po nito, five grams po ito, dalawang sachet. Ito kasi yan, dalawang sachet yan. Pero ito meron kasing maliit dito na dumalaga yan. So one sachet lang po yun kasi medyo maliit.
Kaya mga dalawang sachet na yan. So doon na po tayo sa pagpurga, kung kailan dapat ang safe magpurga. So sa isang cycle guys, dalawang beses lang magpurga. hundred days to hundred five days, isang beses. Then pagkawalay ng mga biik, isang beses. So yun lang yun. Paulit-ulit lang yun guys sa pagpurga. So sa isang cycle. So okay na po tayo dito. So sa injectable naman po, ah, uh, ito kung sinong uh, kung gusto nyong marunong kayo mag-inject, so meron po tayong injectable. So mas madali po kasi yung sachet guys, ihalo lang sa pagkain. So ito injectable, yan, one milliliter for thirty-three kilo. So kung umabot ng two hundred, so parang nasa five milliliters po ang i-inject natin. So ngayon po, uh, sa pagpaligo po tayo. Kung ito yung gamit nyo guys, injectable, mas maganda kung uh, after eight hours nyo paliguan kapag injectable. Pero kung sachet, kung sachet po yung gamit natin, anytime po pwede magpaligo. Wala po problema. So paliguan nyo po kung uh, naiinitan or marumi. So yun lang naman yung purpose kung bakit pinapaliguan natin yung inahin natin kapag marumi, tsaka uh, mainit yung panahon. So kung taglamig naman, di wag na natin paliguan. So na, ma, ma, mapapansin po natin yan kapag nakamonitor tayo, ah, hinihingal kapag naiinitan. So kapag uh, marumi, yon, yun lang yung pagpaligo naman. Hindi naman kailangan paliguan kahit okay yung inahin natin, malinis, tas hindi hinihingal, di huwag mo na paliguan dahil ang pagpapaligo din ay uh, control din, lalo-lalo na sa taglamig na panahon dahil cause po ng ubo, sipon po yan. So, yan guys, okay na po tayo sa pagpaligo. Okay na po, paliguan ninyo kung kapag sachet. Pero kapag injectable, uh, after eight hours sa kanyo paliguan. Kasi dito kasi inject yung sa ano eh, sa injectable, sa ibabaw ng laman at ilalim ng balat. So doon lang po yung ini-inject yung pamurga. Ngayon yung magtatanong sa gumagamit din po ng Latigo. Sa Latigo, uh, ten grams pwede na po yan sa isang inahin. So ito kasi nakasanayan ko guys, ivermectin yung gamit ko. Yan po yung since na nag-inahin ako, yan po yung nakasanayan ko. So lahat po ng produkto guys na nabanggit ko ay for idea only sa aking mga kapwa backyard hog raisers. So okay na po tayo sa pagpurga, kung kailan pinurga, uh, kailan po purgahin. So okay lang ba paliguan ng inahin kapag bagong purga? So injectable after eight hours. Kapag sachet, anytime pwede paliguan. So yun lang guys. Ah, nasagot ko na. So Sa latigo po, ah, may konting ano lang po ako. Ah, pwede po daw ba sa mga biik? Yes, pwede. Ito pwede rin sa mga biik. So ako kasi guys, kapag biik, ah, injectable yung gamit ko. Yan, para same yung dosage na nakukuha nila. Tsaka madaling injikan <laughs> dahil kayang-kaya natin hawakan. Sa inahin, yan, sachet po ang gamit ko. Yan, so yan lang guys. Maraming salamat. Happy farming everyone. And God bless.